Yan mga kamixing, meron tayong titimplahin ito mga mixing. Ayan. Yung blue mga mixing sa enamel, light siya, light blue mga mixing. So tara mga mixing, panoorin nyo ako at para matuto kayo magtimpla ng ganitong kulay mga mixing. Ayan o, oh. Light blue siya mga mixing, parang matingkad lang sa sky blue mga mixing. So panoorin nyo at para matuto kayo mga mixing. Ayan mga mixing.
So yun mga mixing, ito na nga yung titimplahin natin na light blue mga mixing na matingkad pa sa sky blue mga mixing. Ayan. So ito na. Tinalagyan na natin ng blue mga mixing. Ayan. So haluin na natin siya mga mixing nang makita natin kung ano pang kulang ang ilalagay natin mga mixing. Ayan yung kulay mga mixing. So lalagyan pa natin ng blue mga mixing para medyo dumark pa ng kaunti mga mixing. Ayan. Ganito lang mga mixing paghahalo ng pintura. Kung anong kulang, yun ang ilalagay mo mga mixing. Ayan. So balik kalahating galon lang din siya mga mixing, titimplay natin. Ayan. Yun ang pinapagaya sa atin ng nagpatimpla mga mixing. Ayan. So ito mga mixing, tinitingnan natin kung anong kulang ilalagay. So lalagyan natin ng itim mga mixing kasi yung pagka-blue niya medyo makulimlim ng kaunti mga mixing. Ayan. So lalagyan natin ng itim. Medyo makulimlim ng konti mga mixing, hindi yung blue ng blue, parang medyo nagi-green green ng kaunti mga mixing. Ayan. So, ayan, lalagyan pa natin mga mixing ng black. Haluin uli muna natin mga mixing. Ayan. Iano natin sa sample ulit mga mixing. Titingnan natin kung ano ang kulang pa talaga mga mixing. Ayan. Para makita natin at malagyan natin ulit ng mahabol natin yung kulay mga mixing. Ayan. So ito mga mixing, lagyan natin ng Caterpillar yellow mga mixing para mag shade siya ng green mga mixing. Ayan. Ayan. Di tayo gagamit ng green dito. Ayan mga mixing. Yung itim lang saka Caterpillar mga mixing ang pag lalagay natin dito para mag-shade ng green. Ayan.
Yung pagka-blue kasi niya yung ano, parang nagi-green-green ng kaunti mga mixing. Ayan. Na madilim-dilim. Ayan mga mixing. Ayan. So lalagyan na natin ng puti at sasakto natin kalahati na din mga mixing. Ayan. Haluin na natin siya mga mixing ng masinsinan ba mga mixing. Ayan. So, titingnan na natin siya mga mixing. Ayan. So sa tingin ko mga mixing, parang medyo okay na sa mga mixing. At tsambahan na naman natin mga mixing. Ayan. Yan mga mixing oh. Okay na siya mga mixing oh. Pwede na yan mga mixing.
Natapos na natin yung kulay na ganitong kulay siya mga mixing, na timpla na natin. So ito naman isusunod natin mga mixing. Ayan. Sa enamel din siya mga mixing. So tara mga mixing, panoorin yung ulit ako.
So ito na mga, mga kamixing, ayan, titimplahin na natin yung green na light sa Baguio green mga mixing. Ayan, titimplahin na natin siya mga mixing. Ayan. So ito yung mga panghalo natin, white, yellow, emerald green at yung dark green mga mixing. Ayan. So piniprepare muna natin yung mga pangulay mga mixing para mahalo natin yung pinapatimpla sa atin ng customer mga mixing. Ayan. Shout out nga pala sa nagpatimpla sa atin dyan mga mixing. Ayan. Magandang pangpintura daw niya sa ano to mga mixing sa gate. Ayan. Kulay green para daw kitang kita yung gate niya mga mixing. Ayan. So ito na mga, mga kamixing, linagay na natin yung mga pangulay. Ayan. Para mahalo na natin siya mga mixing. Ayan. Ayan mga mixing. Lagyan pa natin ng green mga mixing. Ayan. Yung dark green mga mixing. Ayan. So haluin na natin siya mga mixing para makita natin kung ano pang kulang ang ilalagay natin mga mixing. Ayan. Para mailagay na natin siya mga mixing. At mahabol na natin yung kulay mga mixing para hindi na siya magtagal yung nagpatimpla sa atin mga mixing. Ayan. So mga dinagyan na natin ng mga kulang pa mga mixing. Ayan. So haluin na natin siya mga mixing. Ayan. So yun mga mixing, haluin na natin ng maigi siya mga mixing. Ayan. Titignan na natin kung parehas na yung kulay mga mixing. Ayan. So kulang pa ng puti mga mixing, lalagyan pa natin. Ayan. At lagyan pa natin ng emerald green mga mixing. Ayan. Para masakto ng kalahating galon siya mga mixing. Ayan. So ito na mga mixing. Haluin na natin ng maigi siya mga mixing. Ayan.
So, titingnan natin kung parehas na yung kulay mga mixing sa, ayan. So, okay na siya mga mixing. Oh.
Mixing, natimpla natin yung dalawang kulay na pinatimpla sa atin.
Ayan mga mixing. Pwede na yan mga mixing. Okay.
So, sa mga hindi pa pala nakapalo sa atin, pakipalo nyo naman po ako at paki-like and share naman po ang mga video natin. Maraming salamat. Bye-bye mga mixing.